Yo, what's up? Magandang hapon mga kalapatids. So ito nga pala si gLennpot Loft T V. Meron tayong ano, meron nag-loft visit sa akin. Yan, ito. Naka-club ring siya. Bali, paki-P M na lang or paki-comment na lang kung kanino to para maibigay ko sa tunay na may-ari. Kung wala man magki-claim or ano, pwede ko siyang pakawalan kahit bukas na bukas ng umaga. Kasi medyo nanghihina siya, siya mapayat siya, mapayat. Siya. Kita nyo naman yung pinaka-killbone nyo. Sobrang labas na labas. Naka-club ring siya. So P M na lang sa akin yung pangalan ng club ring kung sa inyo to, tsaka yung ring number para maibalik ko sa tunay na may-ari. So sayang, feeling, feeling ko ano to, hen. Hen to, hen. Tsaka medyo may parang may sipon-sipon siya eh. Medyo basa-basa yung ilong. So ayan. Kompleto naman yung pakpak. P M nyo na lang mga kalapatids kung sa inyo to, yung ring number tsaka yung pangalan ng singsing kung ano. Kung tama, edi bibigay ko sa inyo. Bale kung walang magki-claim, kung wala pa rin, ah, hindi pa nagpakita yung talagang may-ari nito, pwede ko na siyang pakawalan din. Medyo pa-recover ko lang ng konti kasi pet talaga tsaka nanghihina siya eh. Mahina. Tinutuka-tuka nga lang siya dyan ng mga young bird ko eh. Ano. So hanggang dito na lang muna mga kalapatids. Pa paki-like and follow na lang po kay gLennpot Loft T V. So, happy flying mga kalapatids.